Oo. Mao na sila ang akong mga igso na igsoon nako na among maguwang si Austin. Ah, kiri si Apat Junior. <laughs> Ah. Pero muta mo sa original. Okay, dera. Ah. Ah.
Three brothers oh.
Ah.
Three brothers.
Ah.
Mga gwaping.
Ah.
Ah, mga gwaping.
Ah, tanawa. Tanawa, mga lods, tanawa.
<laughs>
Mao ni sila ang living legend.
The living legend na lang ni pila lang takabok.
Living legend eh.
Upat na lang eh. Uwi.
Ah.
Oh.
Oh,
The living legend eh.
Ah, pulos may mga goping. Ah, pero mga wanggit na lang.
<laughs> Sa kuan ko, sa out of siyam ka po. Upat lang yun eh.
Ah,
Ya, tanaw ko murag another 20 years pwede pa eh.
Oo. Pwede pa. Di gara-gara naman lang din nga to.
Another 20 years pwede pa.
Okay pa kayo.
Okay, mga lods.
Kay ang akong gibati ron mura pa man kog nag-edad pa lang mga 25 plus.